Alam ko naman yung iba sa inyo ay araw-araw pumapasok sa trabaho, pero yung iba naman estudyante katulad mo. Pero bakit hindi tayo gumawa ng murang recipe na pangbaon nyo? Sa halagang two hundred twenty pesos, apat na kayong makakapagbaon nito. Siyempre, sa mahal ng bilihin ngayon, nag-iisip tayo ng paraan para makatipid tayo. At ang kagandahan dito, may kanin at ulam ka na, tapos may sabaw at gulay pa. O di ba, kumpleto na? At hetong lunch box ang gagamitin ko dahil hindi basta-basta lumalamig yung pagkain dito. May parang insulation yung loob niya. Tapos yung lunch box, selyado pa. Huwag na natin patagalin pa, simulan na natin to.
Guys, ito yung lunch box na gagamitin ko. Bale, sa TikTok ko lang nabili ito. Apat ang laman niya, tapos may parang insulation siya. Kaya hindi basta-basta lalamig ang pagkain mo dito. Nagre-range ng one hundred plus to five hundred plus ang presyo. Depende kasi yan kung ilang bento box ang kailangan mo. Ilalagay ko na lang sa yellow basket kung saan ko nabili ito or pumunta kayo sa TikTok ko, Lokong Kusinero. So, i-debone muna natin itong chicken breast ko. Guys, isang pitcho lang ang gagamitin ko, pero kasya na ito sa apat na katao. Siyempre, lunch box recipe ito kaya dapat mabusog kayo at makatipid tayo. Hiniwa ko lang ito ng pahaba. Guys, yung buto itabi nyo dahil gagamitin natin sa sabaw ito. Maglagay tayo ng apat na kutsarang harina sa bowl, kalahating kutsaritang asin at paminta pampalasa. I-breading muna natin yung balat ng manok dahil ipipirito natin mamaya ito. Walang masasayang sa mga ingredients nyo dahil lahat gagamitin ko. Then maglagay tayo ng isang pirasong itlog dahil ito yung gagawin nating batter. Dinidiskartehan ko lang yung mga ingredients natin para mapagkasya ang two hundred twenty pesos. Then lagyan natin ng dalawang kutsarang breading mix yung isang tasang breadcrumbs. Bale, ito ang magpapalasa sa manok nyo. Ilubog natin to sa ating batter. Tapos balutan natin ng breadcrumbs. Chicken fillet lang ang gagawin natin dito, pero syempre may partner na gravy din ito. Magkano ba ang kada order ng ulam ngayon sa inyo guys? Pa-comment naman sa baba para malaman ko. Marami ang nabalutan kong breadcrumbs dito. Napuno ko yung isang plato. Yun nga lang, hindi ko na napakita sa aking video.
Magpainit na tayo ng mantika.
Pirituhin natin yung manok into medium heat hanggang sa mag-golden brown nito. Bale, apat ang lulutuin natin dito, kaya huwag niyong skip itong video. Chicken fillet, gravy, cheesy veggies, at yung ating soup. O diba, sa halagang two hundred twenty pesos yung pagkain mo kompleto na. Tapos yung makakapagbaon nito ay apat pa. So okay na to, ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Guys, yung lunch box na pinakita ko kanina, nilagay ko sa TikTok ko para madali nyong mahanap kung bibili din kayo. Nagtunaw ako ng isang kutsarang margarine. Then maglagay tayo ng isang kutsarang harina. So gravy muna ang gagawin ko. Magbuhos din tayo ng tubig dito. Tansyahin nyo na lang kung anong alat ang gusto nyo.
Maglagay din tayo ng isang pirasong beef cubes pampalasa. Guys, kayo nang bahala sa pagtitimpla ng tubig. Magkakaiba kasi tayo ng panlasa. Meron kasi ang gusto ay matabang ang timpla. At pinakahuli, paminta. Pero kung gusto nyong medyo lumapot pa, magtunaw lang kayo ng harina. So, okay na to. Ilagay muna natin sa bowl para hindi ma-overcook. Magtunaw tayo ulit ng isang kutsarang margarine. Guys, ito yung nakabaso kaya mura to. Then, lutuin na natin yung carrots. Sunod naman yung ating sweet corn. Hindi natin masyado lulutuin ng todo. Ang target kasi natin ay medyo maging crispy pa din yung mais ko. Naglagay ulit ako ng isang kutsarang margarine. Next naman, isang kutsarang harina para yung cheese sauce maging malapot siya. Gagamit tayo ng isang tasang tubig dito pero paunti-unti lang ang paglalagay ko. Maglagay din tayo ng dalawang kutsarang cheese powder dito. Grabe, amoy pa lang ang sarap na. Naglagay lang ako ng dahon ng sibuyas, pampaganda. So, okay na to. Ilagay muna natin sa bowl dahil soup naman ang lulutuin ko. Next, maggisa na tayo ng luya. Hinuli ko ang sabaw para mainit pa din siya. Then, maggisa tayo ng sibuyas. At apat na pirasong bawang. Nilagay ko na din yung sobrang manok kanina. Sinimot ko kasi yung buto, kaya heto ang mga nakuha ko. Naglagay lang ako ng asin pampalasa. Isang litrong tubig ang ibinuhos ko dito. Tapos pakuluan natin kasama ang buto. Pampadagdag lasa din kasi ito. Next, isang pirasong chicken cubes naman ang ilalagay ko. Pwede naman kayong gumamit ng patis imbis ito. Then, tanggalin na natin yung buto. Tapos, yung carrots naman ang nilagay ko.
Siyempre, lagyan din natin ng dalawang pirasong itlog ito. At pinakahuli, dahon ng malunggay na hiningi ko lang sa kapitbahay. O diba, ang sarap ng itsura. Ilagay na natin to sa lunch box ko. Grabe, ang ganda. Tapos ang premium pa ng itsura. Kahit kaklase o katrabaho mo, mapapatingin talaga kapag ganito ang baunan mo. Guys, nasa TikTok ko lang po ito kung o-order kayo. Search nyo lang Lokong Kusinero at i-click nyo yung basket na nakakwadrado. Then, ipatong natin sa kanin yung chicken fillet. Itsura pa lang ang lutong na. Panigurado sa kanin mapaparami ka. Next, yung ating cheesy veggies. Guys, ilalagay ko muna lahat dito para makita na maayos sa video. Pero kung babaunin nyo, hatiin nyo na lang sa apat ito. Tsaka masarap ang lasa nito. Malutong-lutong yung mais niya, tapos ang cheesy pa. Dinamihan ko ang nilagay ko kasi alam ko marami ang nagsasabaw ng gravy sa inyo. Ilagay na natin to sa ating bag. Guys, kapag umorder pala kayo, may kasama na din lalagyan nito. Grabe, ang ganda ng itsura, tapos yung baon mo masarap pa. Ganito ang itsura kapag binitbit mo ito. Yung tipong tanghalian na, tapos yung baunan mo ganito kaganda. Matibay siya, tapos yung presyo ang mura. Siyempre, tikman din natin to kung masarap talaga ang niluto ko. Guys, meron nga palang dalawahan nito. May kasama na ding lalagyan kapag bumili kayo. Chicken fillet at gravy pa lang masarap na. Tapos may cheesy veggies pang kasama. O diba? Kulay pa lang nakakatakam na. Pumapatak lang ng fifty-five pesos ang kada tao yung recipe na to. Kaya paniguradong makakatipid talaga kayo. Yun nga lang, marami kang lulutuin. Pero sobrang sarap naman kaya sulit din. Kaya try nyo na din ang lunch box recipe ko. Paniguradong magugustuhan nyo ito. O diba? Napaka-premium talaga ng itsura. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.